Hi mga kabayan! Once again, my name is Mr. Roy and welcome sa final episode ng Saudi Life. Ngayon, gusto ko lang mag-share hindi lang tungkol sa trabaho, kundi tungkol sa mga natutunan ko bilang isang OFW dito sa Kingdom of Saudi Arabia. Yung mga lessons na hindi mo mababasa sa libro pero matututunan mo sa buhay. Unang-una, natutunan ko ang buhay OFW hindi madali. May lungkot, pagod, at minsan luha. Pero sa bawat hirap, may dahilan, pamilya, pangarap, at pag-asa. Dito ko naintindihan kung gaano kalakas ang isang Pilipino. Tahimik lang minsan, pero matatag ang loob. Pangalawa, natututo akong maging independent. Dati, reklamo agad. Ngayon, tahimik na lang at gawa agad. Natuto akong magtiwala sa sarili ko. Magpatawad at magpasalamat kahit sa maliit na bagay. Kasi sa abroad, ikaw lang talaga ang sandigan mo kasama si Lord. Pangatlo, mas lalo kong naintindihan ang halaga ng pamilya. Kahit araw-araw ka pagod, isang video call lang mula sa kanila, parang nabubuhayan ka ulit. Kaya bawat padala, bawat iyak, bawat sakripisyo, may kasamang pagmamahal. Alam mo kabayan, ang tunay na tagumpay ng OFW hindi lang sa pera, kundi sa pagbabago ng puso at pananaw. Dahil bawat araw dito sa abroad,